Dalawang complainant nagreklamo laban sa ilang pulis at sibilyan sa umano'y arbitrary detention, coercion at theft sa Ermita, Maynila. Sino yan? Detalye mula kay Boy Gonzales sa RH29. Boy.
Kuya Angel, ang naghain ng reklamo sa Manila Police District General Assignment and Investigation Section, sina Mary Grace Berme, 31 ng Mandaluyong at Jornel Coquilla, 40 anyos ng Quezon City laban sa ilang sibilyan at pulis dahil sa umano sa paglabag sa ilang probisyon ng Revised Penal Code kabilang ang arbitrary detention, theft, grave threat, grave coercion at unjust vexation. Batay sa reklamo sa MPD, naganap ang insidente sa isang coffee shop sa Bocobo Street, Ermita, Manila. Nagsimula umano ang alitan ng pag-usapan ng isang kwintas na ginto na nagkakahalaga ng 195,000 pesos na kalaunan ay natuklas ang peke. Sa gitna ng pagtalo, dumating ang kapatid ng isa sa mga suspect na si Patrick Esposo kasama ang ilang pulis mula sa Ermita Police Station. Dito na umano nagsimula ang pressure at pamimilit sa mga complainant kabilang ang sapilitang pagbabayad ng 100,000 piso, pagbabanta, pang-abuso at pagkumpiska ng pera at iba pang gamit. Ayon kay Coquilla, siya ay kinadena at sinaktan ng ilang respondent na pulis habang si Bermi naman ay napilitang ipadala ang titulo ng kanyang lupa upang maisalba ang sitwasyon. Kabilang sa mga pinangalanan suspect, sina Patrick Esposo, Jaho Rojo at kapatid na si Esposo, gayon din ang mga pulis na sina Police Executive Master Sergeant Roberto Amane, Police Corporal Edmar Tumanday, Police Corporal Karen Angeline Graboso at Patrolman Domingo Blam na pawang nakatalaga sa Ermita Police Station. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Boy.
Magandang